Yes, hello mga kaboy, panibagong araw na naman ang ating gagawin. So ngayon mga kaboy ay magbabalot po tayo ng yelo mga kaboy kasi po wala na po tayong yelo. Ayan, sayang din po kasi mga kaboy yung kita mga kaboy na lagi tayong bumibili sa tindahan at meron naman tayong paglagay ng yelo sa ref. Kaya ayun, gagawa po tayo ng yelo mga kaboy kasi po mahal din po yung yelo at naabot din po siya ng 5 piso bawat isa po. So kung suma total po mga kaboy, kung tayo po bibili sa araw-araw na yelo po na ginagawa nating pampalamig sa ating tubig ay magastusin po mga kaboy. So ayun mga kaboy, for this vlog mga kaboy, ay sasamahan niyo po ako mga kaboy na gagawa po ng yelo. So mga kaboy, alam ko po kasi na magbabalot ng yelo mga kaboy kasi po since dati pa po ay talagang ito po yung ginagawa ko. Pinaka-favorite ko po to mga kaboy na gawin na yung pagbabalot po ng yelo kasi po fun ko lang po mga kaboy. Ayan, so ngayon mga kaboy ay siguro po yung gumagawa po kami dati ng yelo ay tamang-tama na po siya mga kaboy para po makapag-pay ng bayarin sa kuryente sa buwan. Ayan, so kaya sayang din po mga kaboy, nahinto lang po itong pagbabalot ng kuryente kasi po gawan ay ng ice po or yelo po mga kaboy, gawa ng nabisi po dun sa maliit na restaurant po mga kaboy. So yun, ayan, nagbabalot po tayo ng yelo ulit mga kaboy dahil talagang sa panahon ngayon ay talaga napakainit mga kaboy at kailangan ng tao ng yelo kaya kailangan natin gumawa mga kaboy. So siguro pupunuin ko lang to mga kaboy itong isang planggana na nalalagyan ng yelo mga kaboy. Ayan, so yun mga kaboy, kasalukuyan po akong na gumagawa po at nagbabalot po ng yelo mga kaboy. Habang nag-iisip po kami mga kaboy kung ano po talagang dapat gawin na strategy po mga kaboy sa aming restaurant po mga kaboy, sa restaurant po nila Ate Maris at Ate Michelle mga kaboy. So yun, as a may-ari talaga ng restaurant ay hindi po pwedeng hindi ka po mag-iisip kung ano yung strategy o estratehiya na gagawin niyo po mga kaboy sa upang bibili po yung mga tao, upang tatangkilikin po ang iyong restaurant mga kaboy. So kailangan gagawa po kayo ng paraan upang magkaroon ng saysay ang iyong pagbubukas mga kaboy sa maliit niyo pong negosyo mga kaboy. Ayan, so ngayon it's our first week na mga kaboy sa aming restaurant at so far meron naman po talagang nakain na benta sa aming mga silugan mga kaboy. So ngayon mga kaboy ay gumagawa po kami ng Hakbang mga kaboy, strategy po mga kaboy na talagang tiyak na panggigiliwan po ng mga ibang tao mga kaboy. At yun nga po, gaya na po nga ng pinag-usapan namin ngayon mga kaboy na kailangan gagawa po kami ng ibang way na o paraan mga kaboy upang mabenta po at talagang susundan po ng mga kakain po na ibang mga customer mga kaboy. So yun ang ginagawa po namin mga kaboy ay nagpaplano po kami na gagawa ng biryani rice or Java rice mga kaboy. Ang Java rice mga kaboy. Kasi po, para po kasi sa amin mga kaboy, ang sinangag po ay common na po siya mga kaboy para sa mga madla mga kaboy. So kailangan maiba naman po mga kaboy ang aming gagawin mga kaboy. So yun, silugan po, and yun, meron din po kaming chow fan, and of course, ang next na plano po namin ay gagawa ng Java rice and biryani rice mga kaboy. So yun, at meron na po, yung mga plano po namin mga kaboy is talagang to make it na maging successful po ang aming pagbubukas mga kaboy. Kasi po, sa isang negosyo kasi mga kaboy, sa pag-uumpisa po ng negosyo, kailangan na talagang pasensyoso ka mga kaboy at kailangang malawak ang iyong imahinasyon mga kaboy para sa iba pang mga paraan upang mabenta po ang iyong mga pagkain mga kaboy. So sa panahong ito mga kaboy, hindi pwedeng pahiga-higa lang, hindi pwedeng pahila-hilata lang at walang ginagawang paraan mga kaboy. So yun mga kaboy, marami nakapagsabi sa akin na bakit daw hindi ako naghahanap ng trabaho or bakit daw ako nagtatambay mga kaboy. Kung subaga graduate college din naman ako at ba't hindi ako naghanap ng trabaho. So sa akin lang kasi mga kaboy, habang maaga pa mga kaboy ay ini-enjoy ko po muna kung ano yung nasa isip ko mga kaboy. Ini-enjoy ko po muna kung ano yung mas maging happy ako mga kaboy. So sa paraang ito mga kaboy, happy naman ako sa ginagawa ko, sa pagba-vlog ko mga kaboy. Yun nga lang mga kaboy, hindi naman talaga as a small content creator mga kaboy ay hindi po malaki yung ating kinikita at kailangan natin kumayod sa paggagawa ng video. Kaya kahit ano na lang po ang ginagawa ko mga kaboy para at least po magkaroon naman po tayo ng kita po sa buwan-buwan mga kaboy. So hindi naman po kalaki ang ating sahod mga kaboy, kaya kailangan nating todo kayod mga kaboy o kahit ano na lang ating gagawin para at least po makapag-upload yon. At sa mga baguhan dyan at nakatulad ko mga kaboy, huwag po kayong mawala ng pag-asa. At yun, marami nag-chat sa akin mga kaboy na paano ko daw po sinisimulan yung aking pagbablog at anong year daw po ako nagbablog. So yun, ganito na po mga kaboy. Nag-start po ako mga kaboy pandemic time mga kaboy.
Siguro mga 2019, 2020, sa ganyang year mga kaboy. So nag-start pa ako as a vlog at as a content creator mga kaboy. So yun, kahit ano na lang po ang ina-upload ko mga kaboy para at least po pangpasaya lang po mga kaboy. At ang ginagawa ko po kasi mga kaboy, ayaw ko pong nagvi-video ako tapos i-delete ko lang po. Sayang din po kasi yung panahon na vini-video mo tapos dinidelete mo lang po. So ang ginagawa ko pong storage itong YouTube mga kaboy. Kaya ayun, nagandahan din po ako mga kaboy kasi po meron din po nagko-comment na nagsasabi na padikit naman, ganon. So parang tinutuloy-tuloy ko lang mga kaboy kasi nagustuhan ko din po at din po akong way mga kaboy at mga kaibigan na nagsasabi na ituloy ko din po yung aking ginagawa. So yun mga kaboy, ako'y nasisiyahan din mga kaboy sa mga ginagawa ko kaya tinutuloy-tuloy ko na lang po mga kaboy. So yun, may nagsabi sa akin mga kaboy na paano din po ang kita po nito at paano po makapag-earn ng sweldo din po mga kaboy. So ang ginagawa ko po, ang requirements din po kasi ni YouTube mga kaboy ay dapat ma-reach mo yung 1,000 subscribers and of course kalakip din po ng mga kaboy, kasama po yun ay ang 4,000 public watch hours. So dapat ma-reach mo po yan, yung dalawang requirements po ni YouTube mga kaboy. So yun, after po nun, pag na-reach nyo po yun mga kaboy ay may mag-email po sa'yo na mensahe na congratulations, you've passed 1,000 subscribers and 4,000 public watch hour mga kaboy. So yun, ibig sabihin po nun, pwede na po kayo mag-apply ni Google AdSense at pag sabihin na pag na-approve po yun ay magsasabi ulit yun na congratulations, you are a monetized channel mga kaboy. So yun, pwede na po kayo makapag-earn. So ang threshold po ni YouTube ay dapat $100 po para makapagsahod po kayo. Ayun, so kailangan dun mag-start na po kayo na mag-upload lagi, mag-earn na po ng dollars para at least po papiso-piso po, pa-points-points po yun mga kaboy ay dadagdag po yun sa account po ninyo mga kaboy. So yun po yung ginagawa ko mga kaboy ngayon na kahit ano na lang po ang aking ina-upload para at least po ay magkaroon po ng piso, magka-points po every upload ko po mga kaboy. So yun, sa mga iba dyan, sa mga content creator dyan, ma-Facebook man or ma-YouTube man, wag po kayong manghinayang na gumawa ng content, laban lang tayo mga kaboy kasi po sa araw-araw po na ating ginagawa ay mayroon po tayong matsachamba mga kaboy na tsak mapapatok po sa iba mga kaboy. So yun. So yun na po mga kaboy at maraming salamat sa pagsama sa akin sa pagbabalot ng ahis ng yelo mga kaboy. Ayan. Naway nagustuhan niyo po at kung hindi niyo po nagustuhan, skip niyo na lang po yung ads mga kaboy. At yun mga kaboy, maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta po sa aking ginagawa mga kaboy and mabuhay po tayong lahat mga kaboy. Thank you so much mga kaboy and God bless. Bye-bye!